Isang madilim at malamig na gabi sa isang maliit na nayon, may mga kwento tungkol sa mga ligaw na kaluluwa na naglalakad sa ilalim ng buwan. Isa sa mga kwentong ito ay ukol kay Mang Juan, isang matandang mangingisda na sinasabing may kakayahang makipag-usap sa mga kaluluwa. Isang araw, habang si Mang Juan ay naglalayag sa karagatan, bigla siyang napagod at nawalan ng malay. Sa kanyang pagkakatulog, isang lihim na puwersa ang nagdala sa kanya sa ilalim ng karagatan, sa kaharian ng mga ligaw na kaluluwa. Doon, nakilala niya si Maria, isang magandang kaluluwa na nagkaroon ng pagkakatadhana kay Mang Juan. Habang sila ay nag-uusap, nalaman ni Mang Juan ang mga lihim na kwento ng mga kaluluwa. Natuklasan niya na ang mga ito ay mga yumao na hindi pa natatanggap sa kabilang buhay dahil sa kanilang mga hindi nagawang gawain noong sila ay buhay pa. Naging misyon ni Mang Juan na tulungan ang mga kaluluwa na matanggap ang kanilang pagkakamali at mahanap ang kapayapaan. Sa paglipas ng panahon, naging matalik na magkaibigan sina Mang Juan at Maria. Nagtulungan sila upang magbigay liwanag sa mga kaluluwa na ligaw sa kadiliman ng kanyang pangarap. Sa kanyang pag-uwi sa nayon, naging bantog si Mang Juan bilang isang tagapag-aliw ng mga kaluluwa. Sa tuwing may lami sa nayon, ipinasilip niya ang mga kaluluwa na nagbibigay gabay sa kanilang mga pamilya. Ang kwento ni Mang Juan at Maria ay nagpapakita na sa kabila ng kamatayan, may pag-asa at pagkakaisa pa rin. Ang pagmamahalan at pagtutulungan ay maaaring makapagdala ng liwanag sa mga kaluluwa na ligaw, at maging sa mga buhay na naiiwan.